Hello mga Mars! At ayun na nga, dahil marites ako, ayan, may narinig akong chismis. So tingnan natin kung totoo ang kumakalat na chismis. Ayan, nakikita nyo naman guys. Bumili ako ng bag na yan, dalawang piraso sa TikTok, sa High-End Joyous na shop. So tingnan natin kung talagang totoo ang chismis guys, na ang mga bag daw dito ay napakaganda at napaka-elegante, matibay at talaga naman wala akong masabi. Tingnan nyo naman guys, ang laman, ayan, o diba? Tingnan nyo guys kung gaano siya kaganda kahit ako. Super na-amaze ako guys. Ayan, dahil itong bag na ito ay naka one thousand two hundred ninety-nine pesos siya, pero dahil naka-sale siya sa TikTok at binigay talaga ni seller ng bagsak presyo, pamigay presyo ang tawag niya dito, ayan. Tingnan nyo naman guys kung gaano siya kaganda. Nabili ko siya sa halagang two hundred ninety-nine pesos lang. Ayan. O, diba? Pwede dyan ang power bank, payong, lahat, cellphone, madami kang mailalagay dyan guys. Mukha lang siyang maliit pero malaki ang loob niyan. Tingnan nyo naman kung gaano siya kaelegante. Pwede siyang bitbitin lang at meron din siyang strap kung ikaw ay napapagod magbitbit. Ayan. Ang pinili kong kulay guys ay kulay puti. Ayan, dahil napakaganda niyang tignan para sa akin. Ayan. Pero lahat naman siguro ay magandang kulay. At ito na nga guys, ang isa pang kulay na binili ko, ang kulay itim. Na isa din naman talaga napakaganda ng kulay. Ayan, pwede mong i-partner sa kahit na anong kulay ng damit mo. So, tignan natin guys sa personal dahil ngayon ko pa lang din siya makikita sa personal. Ayan, kararating lang niya, mainit-init pa. So, dahil excited ako at marites ako, gusto ko agad malaman ang totoo. Ayan, o diba, napakaganda niya guys. Parehas na parehas ng kulay puti. Kulay lang ang pinagkaiba pero yung quality niya talaga naman one hundred percent legit. Totoo ang chismis guys. Ayan. Napakasosyalin niya guys, kahit sa anong okasyon pwede mo siyang gamitin. Mamamalengke, magsha-shopping, magmo-malling, ayan. Papasok sa work. Madami kang malalaman sa kanya dahil ang loob niya ay medyo malaki. O, di ba? Pero maliit lang siyang tignan pero madami kang malalagay. Ito talaga ang gusto ko sa mga bag guys. Ayan, yung konti lang yung bulsa. Ayoko na maraming bulsa-bulsa dahil madami ako mailalagay. Napakaganda niya talaga guys. Super na-amaze talaga ako nung nakita ko siya. So ayan guys, ikabit, ikabit natin ang strap. Tignan natin kung talagang maganda siya pag nakakabit ang strap. At yung strap niya guys, in fairness, matibay din siya. Hindi siya basta-basta at hindi siya yung cheap lang na mabibili mo dyan kung saan-saan. Ayan.
O, diba? Tignan nyo guys, yung strap niya. Tsaka yung mga ano niya guys, yung mga bakal niya talaga guys, ay makakapal. Hindi siya yung maninipis lang na pag ilang gamit mo, ay naputol na. Ito hindi. Talaga naman, one hundred percent highly recommended talaga itong shop na ito. Yan, dahil sila mismo ang gumagawa ng mga design ng bag nila. At wala siyang katulad. Tingnan nyo naman kahit yung itim, super nakaka-in love. At dahil mahilig ako sa bag, ayan, dalawa agad ang binili ko dahil hindi talaga ako makatulog. Tingnan nyo naman guys kung gaano kaganda. O, diba? White and black ang napili ko pero madami siyang kulay sa shop ng ano, high-end joyous na ano, shop. Ayan. So, tingnan nyo guys kung gaano siya ka-elegante tignan. Diba? Napakaganda. Oh, pak. Antibay. Hindi siya pati nagugusot guys. Ayan, so kung gusto nyo din bumili ng bag nito guys, just click the yellow basket. Bye! So habang nakasale pa guys, ano pang hinihintay nyo? Bumili na kayo. Baka maubusan kayo ng stock dahil itong stock na ito ay mukhang pinapaubos na lang ni seller. Kaya talaga naman ito ay pamigay presyo na ang presyohan. So kung gusto mo din bumili ng bag na ito, ilalagay ko sa description below ang link ng shop. Okay? Sa TikTok. Bye!